Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po kayo? Tayo po ay nagpapasalamat sa muli na naman pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang atin hong programa ay napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Pag-usapan po natin ang paglago sa buhay espiritual. Naalala ko po ang uh, ilang pagkakataon na ako po ay gumamit ng navigational app sa isang uh, sa cellphone. Dalawang lugar ang importanteng ma-input sa navigational app. Yung isa po ay yung iyong pupuntahan, siyempre. Yung pangalawa ay yung iyong kasalukuyang kinaroroonan. Kapag ka hindi mo alam ang isa sa dalawang ito, ay hindi ka makakarating sa iyong patutunguhan. Yung lugar na pupuntahan, definitely yan po ang ating destination. Importanteng alam natin yan dahil kung hindi natin alam kung saan tayo tutungo, eh hindi ho natin alam kung kumusta yung progreso, narating na ba natin o hindi, o kaya ay maghahabol ba tayo, or kumusta naman yung uh, ating ginagawang paglalakbay. Ngayon, kahit alam mo yung destination, kung wala po tayong proper assessment o tamang uh, kaalaman ng kasalukuyang kinalalagyan, eh hindi ho natin masabi, no, kung paano tayo makakarating sa ating pupuntahan. Dahil yung kasalukuyang kinalalagyan ang siyang magiging starting point. Kaya ko po nasabi ito, mga kapatid, dahil sa ating buhay espiritual, kung gusto po nating lumago, we have to be intentional. Yan po ang totoo. Sapagkat ang kalaban po natin, una, sa ating sarili, sabi nga sa Galatians five seventeen, we struggle with the sinful nature, at yung sinful nature na yon ay lumalaban sa ating spiritual nature. Bukod po roon, nandito tayo sa mundo na kung saan yung ating sinful nature ay merong feeding. Kaya kung hindi po tayo intentional para i-feed ang ating spiritual life, yan po ang makikita nating struggle. Kaya kailangan nating malaman nasaan tayo ngayon para malaman din natin kung kumusta o gaano pa kalayo O anong mga bagay ang kailangan gawin para tahakin po natin ang landas patungo doon sa destination. So tingnan po natin ang ilang bagay. Isang author ang nagbigay ng uh, iba't ibang stages ng spiritual life. At uh, ito po ay nakita kong napaka-useful dahil sa pamamagitan po nito magkakaroon tayo ng idea nasan nga ba tayo, no? Yung una, stage one is the stage of conflict. It is a life without a relationship with God. Totoo po ito. Kung inaakala mo na ikay makapagsisimula sa Christian life pero wala ka namang ugnayan sa Panginoon, isang malaking pagkakamali po yan. Sapagkat ang ating paglago sa buhay espiritual ay nagsisimula sa isang relationship sa Panginoon. Kailangan muna natin kilalanin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Sa Bible, ano ba nangyayari pagka ito po'y ginawa natin? Una, tayo po ay pinalalaya sa ating mga kasalanan. So tayo po ay pinapatawad sa ating mga pagkakasala at binibigyang kalayaan mula sa mga ito. So there is now the forgiveness of sins and freedom from sinfulness o yung uh, epekto ng ating kasalanan. Bagamat nasabi nga natin, nasa atin pa rin ang sinful nature, but now we have the new nature para i-counteract yung ating sinful nature. So that's number one. Uh, number two, kung titingnan po natin, ang Diyos Ama ay kumikilos din. Sa John fifteen, napakaganda po ng presentation sapagkat ang sabi ron, the Father is the gardener. Nililinisan po tayo upang tayo po ay maging handa, tayo po ay maging malaya sa anumang bagay na pumipigil sa ating paglago. At pangatlo po, napakahalagang elemento mga kapatid, ay yung pong ating uh, uh, Holy Spirit, no, na binigay sa atin para tayo ngayon po ay magkaroon ng uh, pagtatagumpay at uh, yung sinasabing bunga ng banal na Espiritu ay ating makamtan. So, kung wala po yung relationship sa Panginoon, nandun tayo sa stage one, lahat ng bagay na ating nabanggit will not happen in our lives. Kaya nga ang description ng stage one, number one, chaos o kaguluhan. Bakit kaguluhan? Dahil una, hindi mo alam kung sino ang luluwalhatiin mo. Magulo ang iyong buhay dahil walang direksyon. At pangatlo, uh, ang priorities ng buhay ay hindi po umaayon sa priorities na nais ng Panginoon. Kaya there is chaos. There is also corruption. Patuloy tayo sa pagkakasala, pagbulusok sa mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos sa kadahilanan nga po na wala tayong relationship sa Kanya. So that's number one, stage of conflict. Yung pangalawa, Actually, itong pangalawa po ay maituturing nating uh, unang estado o pinakamababang estado ng isang mananampalataya. It is the stage of compromise, or we can refer to it as irrelevant Christianity. O bakit nga ba? Kasi ang problem po sa puntong ito, mga kapatid, pag nasa stage of compromise tayo, merong pagsunod pero meron ding pagsuway. Meron pong paggawa ng kalooban ng Diyos pero maraming paggawa ng mga bagay na labag sa kalooban ng Panginoon. So makikita mo naglalaban eh dito sa stage of compromise. So how do we describe this stage? Una, confusion. Bakit confusion? Kasi hindi mo nga malaman saan mo ba ilalaan ang iyong buhay. At nakakalungkot po dahil maraming tao ang akala nila ito yung best scenario or best case situation for the believer. Ah, bakit? Kasi sa kanilang kaisipan, pagka nandito ka daw sa stage of compromise, you are actually getting the benefit of both worlds. Nandiyan ka sa mundo, but at the same time, you also get uh, yung pong mga pangako ng Panginoon. Well, nais ko pong sabihin sa inyo diretsahan, nagkakamali po sila. At hindi po tamang isipin na pag nandiyan ka sa kalagayang yan, you are getting the best of both worlds. Dahil ang reality po, yung pananatili mo sa pagkakasala because of your compromises will hinder you from experiencing God's best. So wag nating iisipin na ito po ay mainam na kalagayan. Kaya nga confusion. Pangalawa, another word that would uh, probably describe itong stage na ito is comfortable. Marami pong mga tao ay nandito sa sitwasyong ito because they do not want to leave their comfort zones. If you remember, several times sa Bible, kinaharap ni Jesus ang mga taong sumusunod sa Kanya. Bakit niya kinaharap? Sapagkat nais niya na bigyan ng hamon to become true followers. At ang sabi ng Panginoon, if you want to be my disciple, then you must love me more. In other words, merong sacrifice na kailangan gawin, may mga bagay na kailangan talikuran, may mga bagay na kailangan lisanin para tayo po ay makasunod sa ating Panginoon. Paminsan, nakakalungkot kasi ayaw nating isacrifice yung comfort at ang gusto po natin is to actually enjoy the benefits of following the Lord while at the same time, nandoon tayo sa comfort zone. Hindi ho maaari yan, mga kapatid. Dahil yung nature ng pagsunod sa Panginoon will challenge each one to leave their comfort zone. Naalala ko ang sinabi ng isang author about the comfort zone, it is a safe place, but nothing ever grows in the comfort zone. At totoo yan. Pangatlo po na word that would uh, describe the stage of compromise is the word complacency. Yung bang parelax-relax at uh, hindi nagagampanan ang dapat, complacency. At alam nyo, nakakalungkot din dahil uh, kung iisipin natin, Yung mga mananampalataya who are not intentional with spiritual growth, yung mga mananampalataya na wala pong pagpupursige na lumago, they actually belong to stage two, the stage of compromise, irrelevant Christianity. Bakit? Eh bakit nga hindi irrelevant? Because number one, you do not glorify the Lord dahil nakikita niya yung mga compromises ng ating buhay. Number two, bakit siya irrelevant? Because you cannot be a blessing to other believers if you are living in compromise. Number three, you will not have a good and powerful testimony kung tayo po ay namumuhay sa compromise. Kaya yung stage of compromise is really not acceptable. So yung stage one, a life without a relationship with God, yan po yung stage of conflict. Stage two is the stage of compromise, irrelevant Christianity. Let's go to number three, the stage of commitment, a life glorifying to the Lord. Okay? So ano pong ibig sabihin nito? Dito po natin makikita ang tatlong mahalagang katangian. Number one is conviction. Ano ba yung conviction? Ang ibig sabihin po ng conviction, kaya nating manindigan sa mga bagay na ating pinaniniwalaan. Alam nyo, yung taong nasa stage of commitment, hindi lang sa alam niya ang kanyang mga doktrina, ang taong ito ay meron pong malinaw na paninindigan sa kanyang mga pinaniniwalaan. At napakahalaga po yan, mga kapatid. So that is conviction. Number two, competence. Ibig sabihin, merong kahusayan na nagmula po sa paglinang ng sarili para lalong maging maalam sa salita ng Diyos at hindi lang maging maalam, maging kagamit-gamit sa paglilingkod. Alam niyo, napakagandang term ng competence kasi ang idea po nito, yung bang uh, tayo po ay may sapat na kaalaman, kahusayan para effectively ay magampanan natin ang ating tungkulin. O kumusta tayo sa aspetong yan? And then number three, consecration o kabanalan. Hindi ho natin pwedeng masabi na nasa stage of commitment kung wala po ang paglalaan ng sarili sa layunin ng ating Panginoon. Kaya itong tatlong bagay na ito, magandang pag-isipan. Stage of conflict, a life without a relationship with God. Hindi po ibig sabihin nun na hindi ka naniniwala sa Diyos o kaya ay uh, hindi po ibig sabihin nito na wala kang alam tungkol sa Diyos. You may know all these things, pero ang malaking katanungan po, do you have a real relationship with Jesus as Lord and Savior? Yung pangalawa po, the stage of compromise, merong kaunting pagsunod, pero meron din namang pagsuway. So again, it is irrelevant Christianity. You do not glorify the Lord, you do not edify the body of Christ, and you do not have a powerful testimony to evangelize uh, the lost. Yung pangatlo, Ito yung best case scenario is the stage of commitment. Uh, a life that is glorifying to the Lord. Napakaganda po niyan sapagkat sa puntong ito ay naroon nga ang pagpapahalaga sa ating Panginoon. So bago tayo magpatuloy, maganda hong tanong. Kasi sabi nga natin eh, sa paglago, dalawa eh, no? Kailangan alam mo kung saan ka tutungo. Pangalawa, kailangan alam mo nasan ka ngayon. So, nasan kayo ngayon? Kayo ba ay nasa stage of conflict? Kayo ba ay nasa stage of compromise? O kayo ba ay nasa stage of commitment? So, honestly, assess yourself. Dahil pag hindi po natin na-assess ng tama ang ating sarili, then hindi po tayo magkakaroon ng sufficient progress para marating yung dapat nating marating. Ngayon, ang katanungan ito. Kung sakali na nakita nyo na kayo po ay nasa stage of conflict, ang susi po dyan is to accept Jesus Christ as Lord and Savior of your life. That's number one. Ngayon, kung kayo po ay nasa stage of compromise at gusto niyo pong mag-advance sa stage of commitment, ito po ang dapat nating tandaan. Number one, you need to have direction. Sabi nga ng isang author, worship begins when we meet God's expectation. Ang sabi sa John fifteen sixteen, you did not choose me, I chose you. I appointed you to go and produce fruit that will last, so that the Father will give you whatever you ask for using my name. So dito po sa passage na ito, maliwanag yung punteriya ng buhay eh. Alam mo, pagka ang buhay natin walang focus, sabog-sabog po eh. Uh, walang maliwanag na direksyon. At yung kawalan ng direksyon na yan will be manifested sa ating decision-making, sa paggamit natin ng mga resources, sa paglalaan natin ng oras. Makikita mo, kalat-kalat din. We end up wasting very precious moments, opportunities, and even resources because of the absence of a direction. So kailangan po ng direksyon, kailangan maliwanag sa atin, ano ba yung target ng aking buhay? Kumbaga sa, kung kayo po ay naglalaro ng darts o kayo po ay uh, into archery, alam nyo merong bullseye, di ho ba? So ang tanong natin sa puntong ito, ano yung bullseye na yon para sa iyo? Kasi pag hindi klaro yan para sa isang mananampalataya, abay hit and miss tayo. Hindi pwede hong sabihin natin na natsambahan lang natin dahil dito po it comes with intentionality. And a lot of people are wasting precious opportunities simply because they have no clear direction. So kailangan po natin ng direksyon. Pangalawang bagay po, desisyon. Opo. Sabi nga eh, ang uh, desisyon daw po ay nagsisilbing manibela ng buhay. Abay, totoo yan. Kasi kung titingnan mo ang takbo ng buhay, pwede siyang mabago Depende ho sa mga kapasyahan na ating ginagawa. So, in effect, ang decision po, yan talaga ang uh, steering wheel ng buhay. Kaya may mga magulong buhay, umaayos because of good and right decisions. May mga buhay naman na dati nang maayos, gumugulo because of wrong decisions. So, kumusta tayo pagdating sa ating decision making? Ang sabi sa Philippians two thirteen, "For God is working in you, giving you the desire to obey and the power to do what pleases Him." So, ibig sabihin, kung tayo po ay may ugnayan sa Panginoon at nagpapasakop sa ating Diyos, ito pong desire na ito to obey the Lord, nandoon yan eh. Yung kapasidad, the capacity to do what pleases God is also given to us. Kaya yung decision natin, kakikitaan din ng pagnanais na sumunod, ng pagnanais na maglingkod. Kaya talagang uh, napakaganda nung sinasabi ng Philippians two thirteen kasi nga, gumagawa siya sa ating buhay para magkaroon tayo ng pagnanais na gawin yung tama. Pansinin niyo po, no, kung nung kayo po'y walang ugnayan sa Panginoon, hindi ho ba't uh, maraming mga bagay na ayon sa kalooban ng Diyos ang ayaw natin. Gusto nating magkasala, gusto nating gumawa ng mali, gusto nating gawin yung mga bagay na personally uh, nag-a-appeal sa atin, but it may not even be God's will. Pero pag ang Panginoon po ay present sa ating buhay, ang sabi ng verse, He gives us the desire to do what pleases Him and even the capacity to do what pleases Him. Dalawang mahalagang bagay po. Pwede kasing uh, hindi mo ginagawa dahil hindi mo gusto, o pwede ring hindi mo ginagawa dahil hindi mo kaya, o pangatlo, combination ng dalawa, hindi mo ginagawa kasi hindi mo gusto at hindi mo kaya. E maliwanag sa talata, pag tayo po ay nasa Panginoon, God Himself is at work in our lives, giving us the desire to obey and the power to do what pleases Him. Kaya wala tayong excuse, ano? Talagang uh, kailangan nating gawin ang nararapat sa harapan ng ating Panginoon. Ang sabi po ng isang author, your life is the sum of the responses you have made toward God. Abay, totoo yan. Ang kabuuan po ng buhay natin, ito po ay pinagsama-samang mga kapasyahan. Either na piliin ng Diyos o hindi piliin ng Diyos. Ang bigat, ano? So yung akala mong isang maliit na desisyon ay hindi pala isang maliit na desisyon, yan po ay maaaring uh, isang maliit na desisyon sa iyong tingin, pero isang malaking hakbang palayo sa Panginoon. Or the opposite may be true. Maaaring isang maliit na desisyon sa iyong paningin, pero isang malaking hakbang patungo sa kalooban ng ating Panginoon. Ang sabi po ng uh, isang pag-aaral, there are one thousand four hundred forty minutes in each twenty-four hour day. Sa bawat araw, meron daw pong one thousand four hundred forty minutes. Eh, ilang porsyento kaya nito? Ilang minuto kaya ang ating naibibigay sa ating Panginoon? So napakahalaga po that uh, we decide to follow the Lord. Kumusta tayo pagdating sa desisyon? Paminsan ho, yung uh, hakbang patungo sa tamang direksyon. Sabihin mo ng isang maliit na hakbang yan, but if it leads you to the right direction, it may be the biggest step that you will take in your life. Pinakamalaking hakbang. Kung yan po ay hakbang patungo sa tamang direksyon. Sa Bible, maraming halimbawa. Si Peter, he denied the Lord three times. Pero alam po natin na nireinstate siya ng Panginoon. Pero sa pag-reinstate ng Panginoon sa kanya, there was actually obedience. He responded properly. Otherwise, kung hindi po siya humakbang para manumbalik, eh mananatili siya sa kalagayan na ang naaalala natin ay yung kanyang denial of the Lord rather than his obedience. The same is true for Moses, for Gideon, and yung mga characters na nakita natin sa Bible. Some of them are not doing very well, but they decided to repent and obey the Lord, nakapanumbalik. And some people were doing very well. Pero nung sila po'y nagkasala ay hindi nagpasyang manumbalik, so nanatili sila sa kalagayan ng pagkakasala. So yung unang bagay po is direction. Kumusta yung direksyon ng iyong buhay? Naalala ko yung sinabi ng author na si Andy Stanley. Sabi niya, it is not your ambition, but your direction that will determine your destination. Hindi raw ho yung ating ambisyon, kasi ang dami namang tao may ambisyon, ano? Pero bakit kaya hindi nakakarating sa ambisyon? Kasi nga pala, yung ating uh, direction ang magde-determine. Eh, paano kung yung ambition mo ay patungo sa kanan, yung iyo namang direksyon ay patungo sa kaliwa? <laughs> Hindi nagtugma, no? Kaya hindi mo pwedeng sabihin na tama yung iyong uh, direksyon kahit na meron kang ambisyon. So very important po yan. And then number three, dedication, pag-aalay ng sarili sa Panginoon. Ang sabi sa Romans chapter twelve verse one, And so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God. Let them be a living and holy sacrifice, the kind He will accept. When you think of what He has done for you, is this too much to ask? Ito po napakahalagang hakbang, yung ialay ang ating sarili para magamit ng Panginoon. Yung concept ng consecration o pagtatalaga ay ganito. Pag ang isang bagay tinalaga mo sa Panginoon, kailangan para doon mo na lang siya gagamitin. It is dedicated for that particular purpose. At hindi na dapat ginagamit sa kung ano-ano pang bagay.
Ganyan din ang buhay ng tao. Dedicated to the Lord. Sabi nga sa Romans six thirteen, use your body as an instrument to do what is right. Sa halip na gamitin sa pagkakasala. Kaya ang challenge po dito mga kapatid ay hindi lamang maglingkod para gumawa ng kung ano-ano para sa Panginoon. Ang hamon po rito, luwalhatiin ang Panginoon at magagawa po natin yan kung tayo namumuhay para sa ating Panginoon. Napakaganda. Kaya challenge po sa atin. Sabi ng isang author, if we are to please the Lord, we must be willing not only to revise our ideas, but to reform our lives. Hindi lang po yung nagbago ka ng isip, katuruan, konsepto, hindi po. Dapat hindi lang siya pangkaisipan, may aktwal na pagbabago ng buhay. Not just to revise our ideas, but to reform our lives. Yan po ang isang malaking hamon. Kaya muli mga kapatid, ang buhay na ito ay isang malaking pagkakataon to glorify the Lord. Kailangan malinaw sa atin ano yung end goal ng buhay at kailangan meron tayong honest evaluation nasaan tayo ngayon so that we can make the necessary corrections kung tayo po'y nagkukulang, makita natin yung mga improvement at kung sakaling maayos naman ang ating ginagawa, we can still do better dahil maliwanag sa atin ang direksyon ng ating buhay. Sana po ay maging hamon ito sa atin na lalong maging masunurin sa Panginoon. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.